Hi guys, kumusta kayo? Liam Lerio to. Wala na yung ano ko, yung second account ko. Naban na. Kagabi kasi habang nag-upload ako ng mga, nagti-TikTok ako. Yun, bigla ako nagulat. May nag-message, ban na daw yung account ko. Eh, tas nakita ko ang uh, ni-report nila yung duet ko sa sarili ko. Paano yun? Hindi ko alam, hindi ko alam kung bak-, bakit. Nakitinitignan ko naman yung mga content ko, wala namang masama doon, hindi ako nagmumura eh. Wala nga akong inaaway doon eh. Minsan inaaway ko yung sarili ko lang. Tapos yun, nire-report nila. Tataka, ang dali-dali lang. Sa totoo lang, hindi naman dapat ako painggitan eh. Wala namang ano, wala namang maganda sa ako, ano, madali lang naman content ko eh. Nakahiga lang, sasagot ng tanong. Yun lang, pogi, hindi naman ako pogi. Yun ka. Ano, kaya tuloy yung content ko talaga, hindi ko na makontent. Lahat kasi, ni-, pag napapansin ko, pag magwawan, yung ma-, magba-viral yung content, nire-report nila. Kagaya nung kay Bernadette, magba-viral sana yun, wala, na-report. Lagi yun, pag may lahat ng million views ko sa ano ko, nire-report yun, nire-report. Na-appeal ko lang, kaya tumutuloy-tuloy. Tataka ako eh, ba't ganun sila? Ayaw na, ayaw, ayaw nila siguro talaga sa akin. Ewan ko, wala akong idea. Kaya yung content ko, wala na, hindi ko talaga magawa. Ang boring na ng content ko. Nagugulat nga sila, may nagko-comment ka, hindi na ikaw si Liam. Ang corny mo na. Paano ako magko-content ng malaya eh? Kada content ko may nagre-report. Hindi ko magawa yung dati kong content. Anong gusto, anong gusto nyo gawin? Sumayaw-sayaw ako? Kumanta? Gumawa ako ng scripted content? Hindi naman ako yun eh. Ayoko ng ano, ayoko nang, gusto ko magpakatotoo. Hindi naman ako mabait eh. Gusto ko yung mga ano lang, balance na ano, mabait, masama. Ayoko ng bait-baitan. Yun lang naman content ko eh. Tsaka kwento-kwento lang. Oh, ano masama dun? Hindi ako nakapag-away. Wala akong kino-call out na ibang TikTok. Wala nga akong pakialam sa ibang TikToker eh. Tapos nire-report nila. Simula ano pa lang, kada may magba-viral, nire-report. Nakakalungkot lang kasi, alam mo yun, stress reliever ko ang TikTok eh. Dito ko nalalabas yung mga sama ng loob ko, yung mga ano, frustration ko sa buhay. Tapos yun, pinipigilan pa nila. Sino gusto nilang ano, suportahan? Yung mga toxic na TikToker, YouTuber.
Kaya nga ako nag-TikTok kasi nasasawa na ako sa pinapanood ko. Lagi na lang sayaw-sayaw, paulit-ulit. Kada bukas ko, paulit-ulit. Yun ba yung susuportahan nila? Tapos mga scripted, kunwari nag-away. Lagi naman gano'n, nag-away-away. Yun ba yung gusto nila? May nag-aaway na TikToker, parinigan, yun ba? Hindi ko na alam eh. Pero gagawa na lang ako ulit ng bago. Stress reliever ko lang naman to. Di ko naman kinakarir. TikTok. Pero nakaka-stress pa rin. Pero gusto ko pa, ano, gusto ko lang magpasalamat sa mga totoong follower ko. Yung, yung mga ano, sumusuporta sa akin kung meron man. Papasalamat ako sa inyo. Kahit ano, sim, kahit may nagre-report sa akin. Yung mga totoong follower ko, andyan lang yan, nakatahimik. Hindi pa nga nagko-comment yung iba eh. Yung mga follower ko ng si William the First, William the Second, tas ngayon, hanggang sa the third, pati dito sa YouTube. Sila talaga yung mga ano eh, totoong follower, tsaka tatalino yung mga <coughs> Salamat sa inyo mga follower ko na totoo. Uy, totoo ba kayo? Totoo? Pawak nga, pawak nga. Ah, totoo nga. Salamat sa inyo ha. Suportahan nyo lang ako. Sana hindi kayo magsawa. Tingin niya ako nagsawa na. Nagsawa na pala eh.